Andito na ako sa Buendia eh. Nasaan ka ba banda? Paano ko makakasunod hindi ka bumaba? May ayusin mo naman, bumaba ka na muna dyan. Dalang aga-aga pa, sobrang aga pa. Bumaba, bumaba ka na, Mi. Sige na, bumaba ka na. Pa, wala nga akong pera eh. Paano wala nga akong pera? Mi, ang laki ng naitulong ko dyan. Para kang dapat noon pa pinatay na kita, Mi. Huwag kang mag-ano-ano dyan. Hindi nga, wala nga akong pera. Bumaba ka na muna dyan. Nandiyan ka pa naman sa main... Nandiyan ka pa sa Buendia eh. Paano ano? Mi, may pera ka. Ako wala akong pera. Mag-isip ka naman. Mag-isip ka naman. Puta naman. Tangina naman, nasa Buendia ako, Mi. Para ka naman si Raulo. Bumaba ka na. Bumaba ka muna ng terminal, bumalik ka ulit. Nandiyan ka pa sa Maynila eh. Huwag mo naman akong anuhin. Para ka namang ano ah. Bumalik ka ng terminal, nandito ako, nag-jeep lang ako. Mi, bumaba ka na muna. Mi, bumaba ka muna. Nasaan ka ba? Hello? Bumaba ka, bumalik ka ng terminal. Hello?